Loosen up my buttons, baby, but you keep frontin'. Say what you
Kung naging sobrang sikat ng mga boy bands noong late nineties hanggang early two thousands na nagpakilig ng husto sa mga kababaihan, eh hindi naman magpapatalo ang mga girl groups tulad na lang ng Spice Girls na bumuhay sa pagkabinata mo, eh siguradong isa din ang The Pussycat Dolls sa mga pinagnasaan, este sa mga hinangaan mo noong araw. Kung maririnig mong muli ang mga awiting Stick With You,
Ain't gonna love me better. I must stick with you.
Buttons,
Loosen up my buttons, baby, but you keep frontin'.
Don't Cha,
Don't you wish your girlfriend was raw like me? Raw. Don't you only want, only want my.
Beep,
Uh,
Jai Ho,
you're the reason that I breathe.
at napakarami pa nilang awitin. E tiyak na muli mong maaalala kung paanong pinasayaw ng mga ito ang maraming kabataan noong araw na kasagsagan pa ng kanilang kasikatan. Ganon din kung papaano nilang sinakop ang mainstream ng parang overnight lang. Pero katulad ng ibang grupo noong araw ay naging issue din nila ang katotohanang iisa lang ang laging kumakanta sa kanila at parang naging backup singers o dancers na lang ang iba. Isang setup na itinuturong dahilan kung bakit matapos makapag-release ng isang sobrang successful na album ay bigla ding naglaho ang katanyagan ng mga ito. Pero alam nyo ba mga idol, ang grupong Pussycat Dolls ay hindi lang tungkol sa magaganda nilang kanta o kanilang galing sa pagsasayaw. Hindi lang din sa magaganda nilang mukha at katawan, dahil ang grupong ito ay mayroong napakalalim na kasaysayan at mayroon silang napakadilim na kwento sa likod ng kasikatan ng mga ito noong araw. At sa likod ng tagumpay at mga ngiti ay nakakubli ang matinding sama ng loob at panghihinayang na parang hindi sila nabigyan ng pagkakataong ipakita talaga ang talento ng bawat isa. Parang nagamit lang sila ng mga taong totoong nakikinabang ng mga perang kanilang pinaghirapan. Halika at samahan niyo ako, halungkayin natin ang totoong kwento ng The Pussycat Dolls.
Welcome to Aklat P H.
Marahil ay unang nakilala ang The Pussycat Dolls sa buong mundo sa paglabas nila sa music scene noong early two thousands. Pero makikita pa natin ang pinagmula ng girl group na ito noon pang nineteen ninety-three. Binuo ito ng isang sikat na Hollywood choreographer na si Robin Antin na naglalayo na makapagbigay ng aliw at busugin ang mata ng mga kalalakihan sa pamamagitan ng pagsasayaw ng mga ito sa mga nightclub sa Los Angeles, California. Sa isang performance ng grupo ay naging special guest nila ang actress na si Christina Applegate. Nagustuhan nito ang The Pussycat Dolls kaya hinimok nito si Robin Antin na subukan nilang mag-perform sa The Viper Room. Isa itong nightclub na kilalang pasyala ng ilang kilalang showbiz personalities na pagmamayari naman ng aktor na si Johnny Depp.
Unang sayaw pa lang ng mga ito ay inofera na agad sila ni Johnny Depp na maging regular na performer sa naturang nightclub at nagkaroon nga sila ng show doon tuwing Huwebes ng gabi na kalaunan ay nakapagbigay sa kanila ng katamtamang kasikatan sa lugar na yon. At isa nga sa madalas na manood sa kanila ay ang bokalista ng No Doubt na si Gwen Stefani. Hanggang isang araw ay naimbitahan na nga ito mag-perform na kasama ang grupo bilang isang guest Pussycat Dolls. Naging matagumpay ang performance na yon na kasama si Gwen, kaya lalong nadagdagan ang popularidad ng grupo. Naging tulay ang performance na yun ni Gwen upang magkaroon din ng interes ang ibang sikat na artist na mag-perform kasama ang The Pussycat Dolls bilang bisita ng mga ito, tulad na lang ni na Carmen Electra, Charlize Theron, Christina Aguilera, Britney Spears, Brittany Murphy, Kim Kardashian at iba pa. Unti-unti mga idol ay hindi na lang sila sa Viper Room nakikita dahil lumipat din sila sa The Roxy Theater. Madalas na din silang maimbitahan sa iba't ibang programa tulad na lang ng V H one at M T V, mga advertisements, ma-featured sa magazine tulad ng Playboy at makita sa pelikulang Charlie's Angel. Nagbigay na ito ng hudyat kay Robin Antin na iakyat sa mas mataas na level ang Pussycat Dolls para maging isang malaking brand na makapagbibigay sa kanya ng limpak-limpak na salapi. Sakto namang nasabi ni Gwen Stefani sa record executive at co-founder ng Interscope Records na si Jimmy Iovine ang tungkol sa grupo at agad niya nga itong nagustuhan noong mapanood ng isang beses. Ganun pa man ay isang dance group lang noon ang Pussycat Dolls, kaya hindi si Jimmy Iovine ang tamang tao para makadiscover sa mga ito, hanggang mabuo nga ang idea nito at may-ari ng Pussycat Dolls na si Robin Antin na itransform ang grupo mula sa pagiging burlesque dancers hanggang sa pagiging music recording group. Kaya hindi katulad ng ibang girl group o boy bands, eh parang empleyado lang talaga ang mga miyembro ng Pussycat Dolls mga idol, dahil ang lahat ng kikitain ng mga ito mula sa record sales, guestings, brand deals hanggang benta sa mga merchandise ay mapupunta sa fifty fifty na hatian ng kanilang kumpanya na Pussycat Dolls Incorporated ni Robin Antin at Interscope Records ni Jimmy Iovine. Agad na naganap dito mga idol ang pagbubuo ng bagong line-up ng Pussycat Dolls na dahil nga papasukin na nila ang pagiging isang ganap na recording girl group, ay inalis na nila yung mga miyembro na hindi marunong kumanta. Ang natira lang dito ay sina Carmit Bachar, Sia Batten, Cassie Campbell, Jessica Sutta, Ashley Roberts at Kimberly Wyatt. At para naman sa popstars talaga na magdadala sa grupo sa mas mataas na level ay nagsagawa sila dito ng auditions na nilahukan ng mahigit sa limandaang kababaihan. Dito ay nakuha si Melody Thornton na kahit walang experience sa pagsasayaw ay taglay naman nito ang boses at style ng pagkanta ni Christina Aguilera. Nakuha din nila si Kaya Jones at para naman sa magiging mukha at bokalista talaga ng grupo ay nakuha naman nila si Nicole Scherzinger. Dito ay nagsimula na sila mag-perform ng live sa mga tulad ng M T V Asia Awards at V H one. Nag-record na rin sila dito ng mga awitin na ginamit na soundtrack sa comedy animated film na Shark Tale at para naman sa isang reality show na Shall We Dance. Pero mabilis itong nasundan ng pag-alis agad ng isang miyembro na si Kaya Jones noong two thousand four na gumawa naman ng ingay noong two thousand seventeen dahil ibinunyag nito mga idol ang umano ay madilim na katotohanan sa Pussycat Dolls. Ayon dito ay parang wala siya umano noong panahon na yon sa isang girl group dahil para umano itong prostitusyon. Nakakaranas umano sila noon ng sexual abuse mula sa music executives.
You're a prostitute. You're doing things for money. You're doing things for your career, and it's being pushed onto you, or you're, you're jumping to it. That's what this is.
Idinagdag pa nito na ang manager lang nilang si Robert Antin at record label ang kumikita sa pinagpapaguran nila. Binabayaran lang umano ang bawat miyembro ng limang daang dolyar kada isang linggo. Itinanggi naman ito ni Robert Antin at sinabing isa itong malaking kasinungalingan. Lahat umanong sinasabi ni Kaya Jones ay walang katotohanan. Balik tayo sa kwento mga idol. Sa pag-alis nga ni Kaya Jones noong two thousand four ay nasundan na rin yun ng pag-alis ni Sia Batten at Casey Campbell noong taong two thousand five. Nagpatuloy naman ang natitirang anim at sa tulong ng producer na si Ron Fair ay nabuo at nai-release ng Pussycat Dolls ang kanilang debut album noong September twelve, two thousand five na tinawag nilang P C D, kung saan kabilang ang mga singles na Don't Cha, Stick With You, Beep, Buttons, I Don't Need a Man at Wait a Minute.
You bet they do.
Isang album na nagdala agad sa Pussycat Dolls sa kasikatan sa buong mundo at agad na napabilang sa mga greatest girl groups of all time. Pumalo agad ito sa number five ng Billboard two hundred at na-certified na multi-platinum sa iba't ibang mga bansa. Kasama na nga dyan ang three times platinum sa U S. Naging opening act sila ng Black Eyed Peas at Christina Aguilera hanggang magsagawa na nga ang grupo ng kanilang sariling world tour na tinawag nilang P C D World Tour, kung saan nga ay isinama nila si Rihanna bilang opening act. Naging matagumpay ang tours nila sa buong mundo, maliban na nga lang mga idol sa mga Muslim countries dahil hindi kaaya-aya ang nakakaakit na kasuotan at performance ng mga ito. Katunayan mga idol ay nabigyan ng malaking multa ang kumpanyang nagdala ng Pussycat Dolls sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa sobrang kasikatan ng mga ito ay nagkaroon pa sila ng reality show series na tinawag na Pussycat Dolls Present The Search for the Next Doll na ipinalabas sa C W Television Network na naglalayong humanap ng pangpitong miyembro ng grupo. Dito ay nanalo si Asia Nitoliano, pero pagkalipas lang ng ilang buwan ay nagpasya na din itong hindi sumali sa grupo. Hindi na rin naman nagtagal mga idol At lumabas na din ang malaking problema ng Pussycat Dolls. Kung tutuusin kasi ay napakatalentado ng bawat miyembro ng girl group na ito, pero hindi nabigyan ng pagkakataong mag-shine ang bawat isa sa mga ito. Naging parang backup dancers na lang ni Nicole Scherzinger ang iba pang miyembro na nagpataas ng tensyon sa grupo. Ayon pa sa mga ito ay nakakatanggap umano si Nicole ng special treatment. Sobrang unfair nito sa ibang miyembro mga idol. Tulad na lang halimbawa kay Melody Thornton na kinuha talaga para maging bokalista ng grupo, na dahil hindi niya ma-showcase ang kanyang galing sa pagkanta ay madalas itong nababash ng mga tao dahil kapansin-pansin naman talaga na hindi ito kasing galing ng iba niyang kamiyembro sa pagsasayaw.
Everyone says, oh my God, you're a pro dancer. It's gonna be so easy for you. When actually, I'm primarily a singer. I'd never taken a dance class a day in my life. Okay. So for some reason, throughout my entire career, I got into the Dolls when I was nineteen. Throughout my career, it's just been like stuff thrown at me, like, here, figure this out, figure that out. Dancing with these women who had been dancing since they were three years old. And it's like, you're opening for the Black Eyed Peas. You're gonna do a thirty minute set. Figure it out or you're out of the group.
Pero dumating din ang araw na napagod na itong magtimpi at magpasensya dahil sa kanilang performance sa American Music Awards noong taong two thousand six. Sa sobrang buwisit na ni Melody sa kanilang sitwasyon ay inagaw na nito kay Nicole ang kanyang parte sa kantang Buttons. Kung saan nga mga idol ay kitang-kita sa video ang hindi maitagong pagkagulat at galit sa titig ni Nicole kay Melody. Samantalang mukha namang nag-enjoy lang ang ibang miyembro na sumakay na lang sa nangyayari. Nasundan na ito mga idol ng pag-alis ng pinakamatagal ng miyembro na si Carmit Bachar na miyembro na ng Pussycat Dolls noong dancers pa lang ang mga ito sa nightclubs. Nagpatuloy naman ang lima at nakapag-release pa ng album na Doll Domination noong September nineteen, two thousand eight na nabigumang lampasan ang unang album ay nakalikha naman ang mga ito ng kantang sumikat din na katulad ng Jai Ho at Hush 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 Hush. Mas tumindi pa ang tensyon dito mga idol dahil sa patuloy pa rin pagkabaliwala ng ibang miyembro na natili pa rin nakasentro ang lahat kay Nicole Scherzinger, lalo na sa kantang Jai Ho na ang nakakredit na pangalan ay Pussycat Dolls featuring Nicole Scherzinger. Dahil sa sobrang disappointment ay umabot na sa puntong naglabas na naman ng sama ng loob si Melody Thornton sa isa nilang konsyerto.
What's up, everybody? I'm Melody. Shout out to my family. Thank you so much for supporting me, even if I'm not featured. You know what I'm saying?
Nasundan na ito nang noong una ay hiatus lang ng grupo, pero nagkaroon agad ng kagustuhan si Robin Antin na kumuha ng mga bagong miyembro na makakasama naman ni Nicole Scherzinger. Kaya nasundan na ito ng pag-aanunsyo ni na Melody, Jessica, Ashley at Kimberly ng kanilang tuluyang pag-alis sa grupo noong February two thousand ten. Bukod kasi mga idol sa sama ng loob, ay halos hindi na umano sila natutulog sa sobrang tindi ng schedule ng kanilang mga tours. At ang sama pa nito ay hindi naman ganong kalaki ang kanilang kinikita. Ang nakikinabang lang talaga ng malaki mga idol ay ang mga taong nasa likod ng kanilang kumpanya. At tulad nga ng plano ni Robin Antin ay agad na nagkaroon ng mga bagong kasama si Nicole para ipagpatuloy ang Pussycat Dolls para syempre ay diretso ang pasok ng pera sa kanila. Pero ang nangyari ay umalis na din si Nicole sa grupo. Mas pinili nito makipagsapalaran bilang solo artist, pero syempre ay hindi naman isinuko ni Robin Antin ang kanyang money-making machine. Muli itong bumuo ng bagong line-up para muling buhayin ang kanyang brand na Pussycat Dolls. Pero bigo na ang mga ito makakuha ng atensyon hanggang mag-break na lang ulit ang mga ito noong nagpakamatay ang isa nitong miyembro noong two thousand fifteen. Nagkaroon naman ng reunion ang mga original na miyembro ng Pussycat Dolls noong November twenty-eight, two thousand nineteen. Pero hindi na sumama dito si Melody Thornton. Hindi na rin natapos ang isinasagawa nilang mga tours dahil nagkaroon na ng pandemya na kahit nireschedule nila ay nauwi na din ang lahat sa cancellations. Kaya muli na lang silang nag-focus sa kani-kanilang solong karera. Sa kabuuan ay nagkaroon sila ng dalawang studio albums, dalawang video albums, labing limang music videos, dalawang extended plays at labing limang singles. Kahit ganito ang nangyari sa Pussycat Dolls ay nagawa pa rin ng mga itong maiukit ang kanilang pangalan bilang isa sa mga greatest girl group of all time. Katunayan ay kahit dalawang studio albums lang ang kanilang nai-release ay nagawa pa rin ng mga ito makabenta ng mahigit sa limampu't limang milyong kopya sa buong mundo at hinding-hindi matutumbasan ng pera ang kanilang iniwang musika na hinding-hindi naluluma. Ano ang masasabi nyo sa Pussycat Dolls mga idol? Pag-usapan natin yan sa comment section. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.